Ito yung kaganapan sa amin, guys. Ayan, nagsi-zero visibility na kami. Ayan, nakikita nyo yung puno, yung mga puno na yan sa likod ko. Ano na lang, nagiging manipis na yung kulay niya and kumakapal pa yung ulap. Kumakapal pa yung ulap. So, ganito guys, yung kaganapan dito sa amin kapag umuulan. Hindi pa siya winter ha. Ang winter pa namin ay sa November pa. Pero ngayon lang. So, magi ang rainy season kasi dito guys, itong buwan na tong July, August, and September. So, ganito yung moment mo everyday. Nagiging zero visibility lang lagi. And then, white na white yung makikita mo talaga. So, ito yung sabi nila fog. Yung iba naman is parang thin layer of clouds na umaakyat, then pataas ng pataas. So, ito siya, malamig, and then bawal ka din lumabas. Hindi naman bawal, but I mean bawal ka mag-travel kung iisipin mo ang safety mo dito guys, dahil nga kapag nasa daan ka is talagang nagsi-zero visibility. Nakaka-enjoy naman kung tinitignan mo, pero kapag nasa daan ka, nakakatakot. Dito sa bahay, ine-enjoy ko yung ganito sa morning, sa bigla sa tanghali. So, nagbabago-bago yung weather guys ng ganito. So, sa umagang-umaga, sa tanghali, sa hapon. So, ayan, white na white na siya. Ang kapal na ng ano, ayan. Makikita nyo, ayan. Ang kapal na siya. Ayan yung puno. So, ganito siya. And gusto ko yung ganito kasi malamig yung weather. Saktong-sakto lang siya. Then, wala, ganito lang. Nakaka-enjoy. Para kang nasa taas ng ulap. Para kang nasa tuktok ng ulap. So, ni-enjoy namin to. Hindi to winter ha. Hindi to winter. Ang weather dito guys, ang panahon ngayon ay tag-ulan dito sa Uttarakhand. So, kapag umuulan dito, ganito talaga yung scenario niya na maulap. Then, para kang nasa gitna lang ng clouds. So, gustong-gusto ko yung ganito guys. Kasi saktong-sakto lang yung weather niya. Saktong, I mean, saktong-sakto lang yung lamig niya. So, hindi malamig na malamig. Pero pagdating ng winter guys, hindi ka pwedeng, hindi kami nag-i-stay dito dahil super duper lamig talaga. Hindi mo kakayanin. Kaya kami umaalis kapag winter dahil sobrang lamig. See? Di ba white na white na? Nakakatawa, di ba? Ayan, so meron pang ikakapal nito guys. Meron pa siyang ikakapal. Sa likod mo white na white na siya. Pero pag nasa harapan mo naman, medyo puti na. Ayan. So, antayin natin. Ayan. Kung gaano pa siya ka. Gaano pa siya ikakapal. Ayan, wala na kayong nakikita ba sa likod ko? Ayan, di ba kumakapal na? Ayan. <laughs> Kumakapal na talaga siya. And then, lumalamig na. Ayan. Ayan, nakikita niyo white na. Ayan. Hindi ko alam kung kakapal pa siya. And then, sa personal guys, nakikita mo talaga yung thin clouds. Lumalakad siya papunta, ayun. <laughs> Ang saya-saya. Ayan. So, ganito lang. Buti hindi umuulan. Pag umulan yan, wala na, mawawala tong mga ito. Wala, mawawala tong thin layer na to, see, di ba? And then, marami akong bulaklak nito. Lagyan natin ng bulaklak to, guys. Saan ko ba ilalagay yung flower ko? Para ma-enjoy nyo yung, ayan. Ayan. Ayan, ang ganda ng bulaklak, di ba? Ayan, puting-puti na. So, kapag ganito guys yung weather, hindi talaga kami umaalis ng bahay. Hindi, kapag umuulan at saka ganito yung weather, hindi kami umaalis ng bahay. Kasi nga guys, napakadelikado. Lalong-lalo na dito sa inyo guys, napakabibilis nilang magpatakbo ng sasakyan. Kaya maraming naaaksidente. So, be careful na lang. You better stay home. Mas safe na safe pa. O, diba? Wala ka nang makita. May nakikita pa ba kayo? Ayan, wala na, diba? Ayan, ganito siya kaganda. Then, ganito rin kaganda ang aking flower. Naririnig yung mga ibon. Ang dami rin naming mga ibon dito, guys. And ang dami naming mga bulaklak din. Pero ito lang, parang nakikita nyo na talaga nasa, nasa, ano ako, nasa cloud nine, di ba? Cloud nine talaga to. Ayan, umaambon-ambon na. So, papasok na ako. Baka ako'y magkasakit. Ayan. Di ba? Napakakapal. Napakakapal na ulap or tinatawag ba nilang fog? Ayan.